Maraming salamat sa suporta nyo. Pasensya na kung matagal ang upload. Tara, tuloy na natin. Hingal na hingal ang isang cute na cute na kaluluwa habang tumatakbo ito. Sa kanyang pagtakbo ay nasalubong niya ang dalawang demonyo at hinarangan siya nito. Aha, tila may nakatakas na kaluluwa, wika nito. Ang lakas ng loob mong subukang suwayin ang alituntunin at tumakas, saad nito at binibitbit ang maliit na kaluluwa. Hinawakan niya ito sa pisngi at itinaas. Ngunguyain kita at imamarinate kita sauce ngayong araw para maging sweet and sour pork ka. Dagdag nitong gigil-gigil sa kaluluwang tumakas. Narinig naman ito ni Lloyd at napasimangot siya at tila nayamot. Sana ay may magligtas sa akin. Natatakot ako, isip ng kaluluwa habang may luha-luha sa kanyang mata. Hoy, hoy, sagutin mo ang tanong ko. Wika ni Lloyd sa nakakatakot at napakapangit niyang pagmukha. Hala, ano yan? Nakakatakot sobra, isip ng kaluluwa habang nakatingin kay Lloyd. Hoy, kahit ikaw ang great singer, ikaw ay isang tao lamang. Sagot naman ng demonyo. Hinampas agad ni Lloyd ang mukha ng demonyo. Sa lakas ng hampas niya rito ay tulog agad ito at nahiga sa lupa. Dahil dito ay nakatakas sa pagkakahawak nito ang kaluluwa at dali-dali itong tumakbo palayo. Bakit mo naman bigla siyang hinampas ng ganon-ganon? Nabaluktot tuloy ang baba ng kaibigan ko ngayon. Humingi ka ng paumanhin ngayon din, sigaw naman ng isa pang demonyo. Nag-aalala ka ba sa kaibigan mo ngayon? Tanong ni Javier dito. Napatingin ang demonyo kay Javier at makikita na seryoso ang mukha ni Javier. Ang bait mo namang demonyo. Dagdag niya na ikinagulat ng demonyo. Anong alam mo tungkol sa akin? Tiglan mo yung mga pinagsasabi mo dyan. Ako ay walang puso at isang masamang demonyo, saad pa nito. Hindi, isa kang pabigat na demonyo. Sagot naman ni Javier. Pinalaki ka siguro ng iyong ina sa pamamagitan ng maraming pagmamahal. Dagdag ni Javier na lalong ikinagulat ng demonyo. Hulaan ko, may sinabi sa'yo ang ina mo noon, tama? Na maging mabait kang demonyo na palaging nakabantay sa mga nakapalibot sa'yo. Niyayakap ka niya siguro araw-araw. Habang sinasabing napakabuti mong bata, isa kang bata na kamahal-mahal at minamahal ng iba. Pagpapatulot niya habang nagdemonyo ay medyo nanginginig na nakikinig lamang sa kanya. Ang mga sinasabi niya sa'yo ay tila naging isang biyaya na nagpapataas ng kumpiyansa mo sa iyong sarili. Lumaki kang isang may pusong demonyo dahil sa pagpapalaki ng magaling at mabait mong ina. Patuloy niyang sabi na nagpaiyak na sa demonyo. Hindi, sagot nito habang pinapunas-punasan ng mga mata dahil sa pag-iyak nito. Ito ba ang sinabi ng nanay mo kapag magagalit ka? Na ang nararamdaman mo ay bahagi mo. Siguraduhin mo protektahan ang iyong emosyon. Tanong niya. Hindi. Hindi yan ginawa ng nanay ko, sigaw ng demonyo habang walang tigil sa pag-iyak.
Umaasa akong nag-inig mabait ka sa iyong ina. Saad ni Javier sa seryosong pagmumukha. Napalingon naman si Lloyd kina Javier at demonyong kausap nito. Kunin niyo na silang lahat ngayon. Kunin niyo na. Napakasama mo. Sobrang sama, iyak nito habang hinahampas-hampas pa si Javier sa dibdib. Hindi mampat ang luha ng demonyo. Hoy Javier, sumusobra ka na ata. Gulat na sabi naman ni Lloyd. Ano? Anong ibig mong sabihin? Tanong nito. Wow, napaka-talented mo para paiyakan ng isang demonyo. Wika niya. Kahit na, may mga bagay na kailangan hindi sinasabi. Dagdag niya habang nakatingin sa demonyong kanina ay walang malay. Aray, anong nangyari? Tanong nito habang nakahawak sa ulo nito. At walang sabi-sabi ay hinampas muli ito ni Lloyd ng pala. Habang si Javier naman ay inaalo-alo ang umiiyak pa ding demonyo. Patuloy na hinahampas ni Lloyd ang isa. Tuwang-tuwa si Lloyd habang hinahampas ito. Nakahawak naman sa kanyang ulo ang demonyo upang protektahan ito sa hampas ni Lloyd. Walang tigil sa paghampas si Lloyd at tuwang-tuwa siya at humahalaklak na tila isang demonyong nasisiyahan habang nasasaktan ang isa. Ang aking ina, sabi niya siya daw ay masaya nang ako ay ipinanganak. Sinabi niya rin na ako ay ang kanyang kaligayahan, iyak ng demonyo. Itanong mo sa akin ang lahat ng gusto mo. Sasagutin ko lahat, wika naman ng isa habang kita sa mukha nito ang daming bukol gawa ng paghampas ni Lloyd dito, ayos. Tila handa ka na sumagot. Saad ni Lloyd nang nakatingin pa sa demonyong nakaluhod sa kanyang harapan, samantalang ang nasa gilid naman ay pinapatahan pa din ni Javier ang isang demonyo kanina pa umiiyak. Hindi mo naman ako binigyan ng pagkakataon upang sumagot. Tugon nito, sisigot ka ba kahit hindi kita binugbog, tanong niya. Hindi, hindi ako sisigot. Sagot naman nito, ang taong ito, gumagalaw siya sa hindi mo inaasahang paraan na tila wala lang ito. At dahil dyan ay nakuha niya ang aking respeto, isip nito. Unang katanungan, nakita ko sa'yo ito, ano ito? Tanog niya habang hawak-hawak ang tila isang cellphone na hawak ng mga demonyo ng bagong dating sila sa impyerno. Cellphone bata, dagdag niya. Hindi, iyan ay isang spirit phone. Sagot naman nito. Bakit ang teleponong ito ay nagbibigay ng weird replies, tanong niya habang nakatingin sa screen ng telepono. Ang spirit phone na ito ay walang search function. Hindi mo mahahanap ang anumang impormasyon tungkol sa impyerno at pag may nakuha kang kahit na ano, 40% dito ay kasinungalingan. Saad nito, kung ang 405 nito ay totoong impormasyon, yan ay mas ayos pa kumpara sa mundo ng mga tao. Wika niya. Sandali, nakikita mo ang pagsisinungaling ko? Takang tanong nito. Ang mga demonyo ay puno ng kasinungalingan. Pangalawang katanungan, nasaan ang kastilyo ng hari ng impyerno? Tanong niya.
Sumakay silang apat kay Goming patungo sa kastilyo. Sinabi ko na sa'yo na ang kastilyo ay nasa kanluran, bakit papunta tayong silangan, tanong nito sa kanya. Dahil alam kong nagsinungaling ka, sinungaling kang buwang ka. Sagot niya. Napangiti naman ang demonyo. Masaya ka ba dahil sinabihan kitang buang? Baliw na talaga ta. Dagdag niya. Sabihin mo sa akin lahat ng nalalaman mo tungkol sa hari at sa tungkol sa impyerno. Sasabihan kita ng kaytakot-takot na mura kapag nakarating na tayo sa kastilyo. Sabi niya. Wow, parang nakakatukso talaga yung sinabi mo. Siya na nga pala, ikaw ay isang tao, kaya bakit ayos ka lang sa high heat na apoy dito sa impyerno, tanong nito. Baliw ka, ako lamang ang may karapatang magtanong. Sigaw niya. Medyo nakakasakit naman yon. Sagto naman ito. Nakatanggap naman ng notice si Lloyd, ayon dito ay na-activate na ang epekto ng title niya. Na ang isang veterano ay nakasuot lamang ng damit panloob sa Western country. At nakatanggap siya ng 100% na panglaban sa dehydration sa lahat ng mainit na lugar. Iyan na ba ang kastilyo? Tanong niya nang makita ang isang malaking bungo. Hindi, maiksing sagot nito. Ayos, nandito na tayo. Saad niya. Lumapag na si Goming sa lupa at ay napagod ito dahil na din sa init ng paligid. Javier, tara na, aya niya. Oras na para makipaglaban sa hari ng impyerno, dagdag niya. Sir Great Singer. Tawag ng demonyo sa kanya. Sabi mo bibigyan mo ko ng mga mura kapag nakarating na tayo dito. Paalala sa kanya ng demonyo. Ayoko nga, lumayas ka na nga. Sagto niya sa napakapangit niyang pagmumukha habang nakatingin dito. Gulat man ay napangiti na lang ang demonyo. Dito na talaga mag-uumpisa ang aking pagka-inlove sa kanya. Wika nito habang nakangiti. Habang ang isa namang demonyo ay tahimik na nakamasid sa papalayong si Javier at kumaway pa ito sa kanya. Bilang ganti ay nginitian naman ito ni Javier. Papasok na sila sa kastilyo. Ano yan? Hindi lang sila naglalakad sa impyernong sila lang, umaasta pa silang confident. May mga sir aba sa utak ang mga yan, wika ng isnag demonyong nasa lubang nila habang naglalakad sa kastilyo. Nayamot naman bigla si Lloyd at bigla niya itong nilinggan na may kahindik-hindik at napakapangit niyang pagmumukha. Hoy! Natakot ako dun, wika ng isa. At biglang pinakita din ni Lloyd ang sobra pa sa pangit niyang ngiti. Mama, tawag ng isang demonyo dahil natakot ito sa ngiti niya. Nanginig ang mga demonyo at nagsitalikod kina Lloyd. Napakadali naman ng impyerno. Tawang sabi niya habang nagpagmumukha ay mas nakakatakot pa kaysa sa mga demonyo. Pakiusap, mag-ingat ka, hindi natin alam kung ano na lang ang pwedeng lumabas dito. Balala naman ni Javier. Ako ang kapitan ng gwardiya dito sa opisina ng Hari ng Impyerno, ang 2nd Brigade General, ako si Helexemes, wika ng isang demonyong nakasuot ng baluti at nakasakay sa kabayong nakabaluti din.
Ang lakas ng iyong loob upang humarang sa aking misyon, patuloy nito. Hinampas naman agad ito ni Javier gamit ang kanyang aura sword, nalaglag ito sa kanyang kabayo at patuloy na pinaghahampas ni Javier. Wow, isang maingat na pagkasunod-sunod na paghampas. Wika naman niya habang nakatingin sa ginagawa ni Javier. Nalampasan na nila ang general at nagatuloy sa paglalakad hanggang sa narrating nila ang isang pintuan. Itinulak ito ni Lloyd gamit ang kanyang kamay. Sumeryoso ang mukha niya. Sabi ko na nga ba, hindi iyon isang panaginip. Isip niya habang nakatingin sa isang taong abala sa pagsusulat. Punong-puno ng papeles ang paligid nito. Kung ano ang nakita ko sa mga apoy na iyon, sigurado na ko ngayon. Dagdag niya, ako si Lloyd Frontera, isang tao, nagbibigay ng respeto sa hari ng impyerno. Wika niya at yumuko ng bahagya rito. Bakit ngayon ka pa pumunta, sa lahat naman ng pagkakataon? Huwag mo akong abalahin, busy ako. Sagot naman ito at ipinagpapatuloy ang ginagawa. Dumaila-dila naman si Lloyd. Gusto mo nang matapos ang trabaho mo, tama? Tanong niya. Napatigil naman ito sa pagsusulat at tumingin sa kanya. Bakit mo pa tinatanong ang halata naman, balik nitong tanong sa kanya. Dahil kaya kitang tulungan para makamit ang nais mo. Pagmamayabang niyang sagot. Ang mga natutuhan niya mula sa spirit phone ng 670,000 na taon. Iyan ang bilang ng mga taon na nagtratrabaho ng walang tigil ang hari ng impyerno. Ang naunang hari ay nagtrabaho ng 3.5 bilyong taon na walang tigil, nagkasakit ito ng depression, at pinatay ang sarili. Alam din ng kasalukuyang hari ito, na matutulad din siya sa parehong kapalaran ng naunang hari. Paano mo ako mabibigyan ng isang pamumuhay na maaring magpahinga sa tamang oras, tanong ng hari. Iyan ang sekreto kong business. Ngiting sagot naman niya. Naningkit ang mga mata ng hari habang nakatingin sa kanya at tila hindi ito naniniwala sa mga sinabi niya. Sinusubukan mo bang makipagnegosasyon sa hari ng impyerno? Tanong nito. Alam kong baliw ka, pero medyo lumalagpas ka na ata sa boundary mo. Dagdag nito, pwede mo naman akong patayin ngayon kung ayaw mo sa akin, at maipagpapatuloy mo na ang iyong pagtratrabaho sa susunod pang 3.5 bilyong taon. Pang-aasar niya pang lalo habang nakangiti ng pangdemonyo. Nagulat naman ang hari sa sinabi ni Lloyd. Tahimik ang buong kwarto habang nagsusukatan sila ng tingin. Walang katiyakan na maproprotektahan ako ni Javier dito. Lumalaban kami ngayon sa hari ng impyerno. Siya ay isang nilalang na merong kapangyarihan na di maabot-abot ni numan. Meron lamang akong isang impormasyon na talagang inaasahan ko. Ang spirit phone ay may mga content na pagmumura sa hari ng impyerno. Ang hari ay ipagwawalang bahala ang batas at gagawa ng sarili niyang paghatol kung kailan niya naisin. Pero walang matibay na ebidensya. Ibig sabihin, ang hari ay talagang sumusunod sa batas at ipinapatupad ito. Pupusta ako na isa siyang magaling at matapat na empleyado, tuloy-tuloy niyang isip habang nakatingin sa hari.
Kim Suho. Wika ng hari na nagpalingon kay Javier dito, samantalang naging mas seryoso naman ang mukha ni Lloyd nang marinig niya ang totoo niyang pangalan mula sa hari. Anong nais mo? Tanong nito. Nakuha ko na ang pangunguna sa negosasyong ito. Ang mas desperado ay siyang talo, isip niya habang nakangiti ng mas demonyo pa sa kaharap niya. Ang kaluluwa ni Entekes na ikinulong mo dito. Gusto ko siyang makalaya, sagot niya. Pumitik ang hari at may lumabas na portal sa gilid nito. Ito ba ang sinasabi mo? Tanong niya at lumitaw ang isang kaluluwa ng dragon na nakakulong sa isang bilog na tila isang pang-display. Giyo! Giyo, iyak ng dragon. Itinago ko lamang siya rito para sa sarili kong kaaliwan, kaya wala siyang malaking halaga sa akin. Sige, ngayong ipinakita ko na sa'yo ang nais mo, oras na para sagutin mo ang tanong ko, saad nito. Paano mo ako matutulungan sa trabaho ko, pagpapatuloy nito. Gagawa ako ng expressway, tugon niya. Habang ang napakaraming trabaho ang problema, may mas malaking problema pa para sa hari ng impyerno. Isip niya. Pagkatapos hatulan ng hari, ang mga kaluluwa ay sinasamahan patungo sa Gate of Reincarnation. Ang mga demonyo ay dadalhin ang mga kaluluwa patungo doon sa pamamagitan ng paglagay sa mga ito sa kariton. Pero, dahil sa lupain ng impyerno, nag-iiba-iba ang ruta nito. Ang mga demonyo ay mga mangmang para humanap ng bagong ruta ng sila lamang. At dahil dito, ang hari ay palaging ina-update ang bagong ruta sa kasalukuyan. Yan ang pinakarason kung bakit hindi siya matapos-tapos sa kanyang trabaho. Kung makakagawa tayo ng isang expressway para ma-transport ang mga kaluluwa, ang trabaho ng hari ay mababawasan. Sa pagbigay niya sa akin kay Entekes, makakapagpahinga na siya at ma-enjoy ang matamis at relaxing niyang oras, tuloy-tuloy niyang isip habang naghihintay pa din sa tugon ng hari. Inalis ng hari ang kanyang salamin. Gagawa ako ng kontrata. Ituloy mo ang iyong ideya. Saad nito at nagsulat. Ayos, ngiting-ngiting isip niya. Dragon King membership, malapit na ako, dagdag niya. Gumamit ako ng isang buong minute para lang kausapin ka. Kapag ang reincarnation ng mga microorganisms at bacteria ay na-delay, magiging sanhi ito ng malaking extinction ng lahat ng nabubuhay sa mundo. Wala akong panahon para planuhin ang manpower at materyales para sa'yo. Ang mga demonyo na nais magtrabaho ay naghahatid na ng mga kaluluwa, gawin mo kung anong nais mong gawin sa mga natitirang walang ginagawa. Saad nito habang pinalutang ang kontrata at pinalapit ito kay Lloyd. Isa akong eksperto sa pagtatalaga ng mga gawain. Ang kailangan ko lang ay isang announcement mula sa iyo sa pamamagitan ng spirit phone at lahat ng ito ay mareresolba na, ngiting saad niya. Ang mga ibang lupain sa impyerno ay nakalutang at may mga magma na tumutulo sa mga ito. Bigla-biglang na-teleport silang dalawa sa isa sa mga lupaing nakalutang. Wow! Ang kapangyarihan ng hari ay talaga namang hindi kapani-paniwala.
Nagawa niya tayong ma-teleport sa pamamagitan ng isang kumpas lang ng kanyang daliri. Hanga niyang sabi. Napatingin naman siya sa kanyang tagiliran. Iyan ang Gate of Reincarnation, di ba? Mukha itong isang black hole. Magiging katapusan ko na kapag masyado pa akong lumapit dyan. Wika niya habang nakatingin rito at nakikita din niya ang mga kaluluwa na pumapasok doon. Ang pangalan mo ba ay Kim Suho? Bigla-biglang tanong ni Javier. Kung ano man ang pangalan mo o tawag sa'yo, sabihin mo sa akin ang plano mo. Saad nito sa seryoso nitong mukha. Alam na niyang hindi ako si Lloyd Frontera, hindi ko na masabi kung ano ang iniisip niya. Isip niya habang nakatingin kay Javier. Tulad ng ipinaliwanag ko sa hari kani-kanina lang, gagawa tayo ng daan na may bakal. Sagot niya habang nakatingin sila sa lupain ng impyerno. Makakayanan ba ng bakal ang lava? Tanong nito. Nagsusuggest lamang ako kung possible ito, sagot niya habang nakangiti. Samantala ang mga demonyo ay napatingin sa kani-kanilang spirit phone dahil sa isang anunsyo. Ayon sa anunsyo, ang great singer ng impyerno na si Lloyd Frontera ay magkakaroon ng concert, ang lokasyon ay sa dulo ng impyerno at 5 oras mula ngayon ay mag-uumpisa na ito. Tignan mo ito, talagang magko-concert siya, tuwang sigaw ng isang demonyo. Nakaka-excite naman ito, sigaw pa ng isa. Hindi ako makapaniwala na mapapakinggan ko ang sabi-sabing pagkanta ng impyerno ng personal. Tara na at pumunta. Ang puso ko ay tumitibok ng mabilis sa tuwa, wika pa ng iba. Kapag siya ay nawala sa pitch o beat, hihilahin namin siya hanggang sa kailaliman. At dahil siya ay mas magaling sa atin, tuloy-tuloy na wika ng mga ito na nakangiti. At nagsipuntahan na nga ang mga demonyo sa lugar kung saan idadaos daw ang concert ni Lloyd. Kumanta ka na para sa amin, paulit na sigaw ng mga demonyo kay Lloyd. Nakatayo naman si Lloyd sa lupang lumulutang kasama si Javier at nakatingin sa mga demonyo. Huminga naman ng malalim si Lloyd na lalong nagpa-excite sa mga demonyo kaya lalo nilang nilakasan ang kanilang sigaw. Dahan-daang inexhale ni Lloyd ang hanging hinigop niya. Hindi ako kakanta, wika niya. Natigilan ng mga demonyo. Ano, pumunta kaming lahat dito para lang marinig kang kumanta. Bakit hindi ka kakanta? Bakit? Tanong ng mga demonyo. Nandilim ang mukha ni Lloyd, sobrang nakakatakot at sobrang pangit ng mukha niya. Dahil ayoko, mga baliw kayo, maiksing sagot niya. Nararamdaman kong tumataas ang presyon ko. Napakawalang kwenta mo, sigaw ng isa sa mga ito. Bumaba ka dito, at papatayin kita. Tuparin mo ang pangako mo, tuloy-tuloy na sigaw sa galit ng mga ito. Javier, oras mo na, ikaw na. Wika niya. Sa palagay niyo ba na ang pangako ay palaging tinutupad? Tanong niya sa mga demonyo.
Oo naman. Ang pangako ay dapat tinutupad, sigaw ng isang demonyo. Oo, tama siya. Tuparin mo ang pangako mo, dagdag pa ng iba. Lahat kayo, mukhang naturuan kayo ng tamang asal sa bahay, ano, wika niya na nagpatahimik sa mga demonyo, ang iba naman ay nagilid ang mga luha. Binabawi na namin ang sinabi namin. Huwag mo nang tuparin ang pangako mo. Ay teka, hindi ko na alam. Hindi ko na alam ang gagawin, wika ng isa sa kanila. Nalilito na ang mga demonyo sa kung ano ang gagawin nila. Mga mangmang, tawang-tawang sabi ni Lloyd. Ang dali-dali niyong maloko, pang-aasar pa niya sa mga ito. Hindi ko na kaya ito, wika ng isa habang naiyak. Ibaba niyo siya, sigaw nito sa asar kay Lloyd. Pumunta kayo dito sa taas kung kaya niyo, asar niya sa mga ito at nagpaikot-ikot pa habang tumatawa-tawa. Nakakagalit na talaga. Para na akong mababaliw. Gumawa kayo ng paraan para sa baliw na yan. Na-frustrate na ako, reklamo ng isa. Magalit kayo. Mabaliw kayo. Hayaan nating mapuno ang bawat kalamnan nyo ng pagkagalit sa akin. At kapag nangyari yon, lahat kayo ay magiging aking alipin na walang bayad, isip niya habang nakangiti ng ubod na pagkapangit ng ngiti at labas lahat ng ngipin. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.